Good morning, good morning mga brother. Ito yung nakakuha nating Anonas dun sa kabila mga brother, ano? Good morning, good morning. Kumakain ba kayo nito mga brother? Napakaganda nito, Anonas. Para siyang atis mga brother. Ito kinuha natin. Ang ganda ng pagkahinog niya, napakakinis. Walang kaano-ano mga brother. Ayan, oh. Napakaganda niya brother. Para siyang atis. Ayan. Andito pa naman sa piling natin si Alexa for today. Okay. Ang ganda mga brother ng pagkahinog niya. Diba? Ang ganda. Wait lang. Wait lang. Nagbibideo ko. Napakaganda niya mga brother at para siyang atis. Yan. Makakain ba kayo niyan mga brother? Ayan, oh. Tomorrow na lang siguro isang hinog mga brother. Anonas. Diba? Ang ganda. Okay. Ang ganda pag ano. Good morning.